Unique na yan.
Good afternoon mga guys. Welcome back to our YouTube channel. Gumawa kami ni Benito ng lamisa. Ayan, pinipinturahan niya. Oh. Ganda na ang quality nito. <laughs> Di ba? Ayan oh, ayan siya oh.
Hello. How are you?
<laughs> Ayos ah. Pwede rin ito pinturahan oh.
Mali.
Ito oh. Pwede ito.
Wag. Ano eh. Madumi. Sayang na yung pintura.
Pwede yan.
Ano mo na ano? Gas. Gasin mo to, pre. Gas ang pantanggal dyan. Babad mo man sa gas. Tapos kayurin mo.
Huwag na.
Babad mo na sa gas yan eh.
Bihira ang gas ngayon.
Ha?
Bihira ang gas ngayon.
Oo nga pala. Putang ina. Basta mo sinabi mo. Naghanap kami ng gas.
Wala naman sa probinsya, sa probinsya mayroon.
Wala kami nakakuha ang gas ba?
Alright, dito na magtapos ang video ko. Paki-like, subscribe, at share para updated po kayo sa mga susunod namin na video. Okay na.